Hello guys! Magluluto nga ako ngayon ng adobong pugita sa gata. At sabi ko sa asawa ko, linisan niya kasi natatakot ako sa itsura ng pugita. <laughs> At linisan, nilinisan niya naman, o tinulungan niya naman ako, di ba? O yan, nilaga ko na sa Sprite. Papalambutin ko lang yan. Yan, malambot na nga yan guys. Ginupit-gupit ko na. Natatakot talaga ako sa pugitang ito. Pero marunong ako magluto guys, no? <laughs> Pinrepare ko na nga dyan yung bawang, sibuyas, luya. Yan, igigisa ko na. Igigisa ko na yung bawang. Gisa-gisa lang tayo na naman. Sinunod ko na yung sibuyas. Luya, pampalis ng lansa, no? Para mabango naman yung niluluto natin. Nilagay ko na yung sili. Lagay lang tayo ng sili para medyo maanghang-anghang naman, no? Nilagay ko na yung pugita. Gisa lang, gisa lang natin mabuti yan. Gumagalaw-galaw pa yung kawali ko dyan. Nilagay ko na yung toyo. Parang ikaw may toyo, no? Kalamansi. Hindi ako naglagay ng suka. Kalamansi ang nilagay ko. Paminta. Yan. Gisa-gisa lang. Ilagay ko na yung pangalawang gata. Ilaga muna natin konti. Yan. Medyo tuyo na. Lagay na natin yung unang gata. Yan yung masarap unang gata, di ba? Itakpan ulit natin. Ilaga-laga lang. O, naglagay ako ng brown sugar, one teaspoon, kunti lang, kunting asin. Para may lasa naman yung niluluto natin, wala nang lasa. Ayan, tinikman ko, okay na. Yan, luto na. Bye-bye!